Yung huli namin kahapon guys, at mga kuha namin kahapon na shell, ayan na guys, lulutuin na, inugasan na ni Mama.
Litob!
Wow! Ayan yung perahugas guys.
Ang nag-iisang garang-garang.
Yeah, dami ko nakuha yung pinagtatapon ko.
Bulong-bulong.
Ayan guys, tignan nyo naman.
Masarap to guys. Pulutan.
Pang-reels lang ha.
Masarap niyan guys. Sarap-sarap niyan. Ayan o.
Oh, okay na.
Hmm.
Ayan na pangluto.
Yan na guys. Yan na oh, tapos na si Mama. Guys, ayan guys oh. Maluluto na si Mama. Magigisa na siya.
Magluluto tayo ng pacham.
Ay, ikaw wag mo akong itutulak mo.
Guys, magluluto tayo ng pacham.
Hmm.
Alam niyo yung pacham? Hakay?
I don't know.
You didn't know what is pacham?
Huwag ka naman mag-English, ma. Di ko naiintindihan.
O M G. Ang puso ko nagdurugo. Si Ambing! Si Ambing!
Tingnan nyo guys, ang niluluto ay lulutuin ni Mama.
Painitin natin guys ang mantika, kagaya ng pag-init ng ulo ko kay Cheska.
Wow, grabe siya.
Pagkainit ng mantika,
Ito guys, ang lulutuin.
litob.
Vigilant.
Pajigdi. Pa.
Ayan guys.
Luya first. Wag ba, dirty yan ba, dirty yan. Lagay mo sa basurahan, dali na.
Tapon mo yan mo, tapon. Tapon!
Kaya para single. Luya. What next?
Bawang? No! Mama!
No.
Ay, ayun na yung ginigisa ni Mama.
Bawang. Doon ka oh. Hindi maabala. What next?
Sibuyas.
Wow, you know how to cook.
Yeah.
Hali ka dyan, batang maliit.
Look at that, guys.
Kinain mo yung kamatis.
Mama, be faster, be faster.
Just wait for a while. Sibuyas.
Sunod ay kamatis.
We will wait until the onion is brown.
Wow. Pa-English, English yarn, guys.
Chamba lang yun, guys. Where's your dad?
I don't know po.
Wow, you do not know. Yan, the last one is kamatis.
Ayan.
Ayan, ah, magaling na chef. Ayan ang niluluto.
I'm so hungry.
Me too.
May mag may magulo kaya guys na bata dito guys oh.
Ayan guys, oh. Ayan yung magulong na butter. Naghihingi ng kamater.
Aper, aper, aper.
Naghingi na ng kamatis guys. Sinaaliw lang yan si mama.
Wala nang kamatis guys. Oh. Kunin ang kabot.
Oh, ayan naman po ang isa. Nagluluto naman po. And ayan na guys, ilalagay niya na porks.
Ilalagay na natin ang
Wow!
kakain pa mo.
Wow! Wow! Wow, it's so yummy. That is so yummy, mama.
Too much yummy.
Where?
Yes.
Like that.
Wow, too much delicious. Ang bato-bato. Ito na guys yung pinaghirapan namin kahapon.
<laughs> Pinaghirapan guys. Yan na yung nakuha sa dagat.
O, tapos na.
Ihalo niya lang daw po hanggang bumukarts.
Daming ano, dami talaga.
Bumukha.
Nakita mo yung puti dyan ni Badang na binili?
Ayan na guys, sinahalo na ulit guys.
Oh.
Nilagyan ng sabaw. And guys, i-wait nyo na lang guys kapag luto na perks. Oh, perks.
Guys, pero hindi pa siya luto guys.
Oh my God.
Kasi hindi pa lahat nakanganga.
Okay. Sarap yan.
Ay, are you sure?
Naglalaway na tuloy ako. Yeah, kumakain kami niyan. Minsan nagbibili, minsan nakakahuli.
Saan kayo bumibili?
Hmm?
Saan ka nabili?
Minsan may naglalako.
Ganito?
Mm-mm.
Are you serious?
Yeah, si Papa, tanong mo Papa.
Kakain ka na nito, Bob?
May mga ganyan din. Hindi pa.
Dahil pa da ah. Sarap.
Ayan na guys.
Ha?
Oh, mama.
Wala. Luto na? Oo. Si Ram, nakatikim ng litob. Ang mga taga Bicol.
Oh. Kaming kabibilang yan. Dito. Litong.
Litob, litong. <laughs> Litong-litong si Kakay.
Araw sa iya. Mainit pa naman kaya.
Haha.
Patayin ko na.
Guys, yan guys. Kakain na po kami guys. Oh, nakahanda na yan oh.
Nanda na nga ba?
Oh. Si Papa, kain na guys. Oh, kakain na ang Papa.
Kain tayo.
Si Mama, si Lola, tsaka si Tito Mundo. Tingnan nyo guys mga ulam namin guys. Look at that.
Ang dami guys. Hindi ko alam kung ano unahin ko.
Yan. Oh, yan.
Makikita sa Bicol.
Super yummy.
Hmm? Kita, mga manonood.
Hmm.
Uh,
Kain tayo.
let's go to eat, eat na girl.
Am
Ito yung litog, mo. Itong litog. Ito yung litog.
Ito guys ang litog nila. Litob.
Litob.
Litob. Litob?
Tob.
Sa asin.
Wow.
Ano yun?